Your parents, your mommy Lynn, and your daddy's here. Your family. Bodie, you have proven yourself inside the house, and you have been a good housemate. We are very, very proud of your transformation inside the house. If there's one thing na hindi mo mali, Mommy, you're crying. You miss your son so much, and your sister's here. There you go. Oh. Namiss ka talaga nila. But if there's one thing na hindi mo malilimutan sa pagpasok mo sa bahay ni Kuya, what would it be?
Siguro yung ano, yung... Oy! Oy! Oy, wag ganyan, wag ganyan! Okay, siguro ano, yung pagpunta ko dun sa Haunted Island, sa scuba, yun siguro.
We're very proud of you. Maraming salamat sa pagiging bahagi mo ng Pinoy Big Brother Season 2. At narito, babalikan natin ang ilan sa mga di malilimutang pinagdaanan mo.
Bodie Cruz, mula sa isang tanyag na pamilya na may komportableng pamumuhay. Pumasok siya sa bahay ni Kuya upang may mapatunayan.
I don't want people to think na nakukuha ko lang yung mga bagay because of my dad.
Pero bago niya man ito matupad, kinakailangan niya munang makibagay sa mga taong ngayon lang niya makikilala.
Hindi po talaga ako komportable na nagsishare po kasi nga po kumbaga maano po ako magbigay ng trust sa tao.
Kaya na makapag-adjust unti-unti lumabas ang masayahing personalidad ni Bodie.
Na-feel ko po na kumbaga wala na akong problema na sa pakikisama sa kanila. Parang nakahanap ako ng mga tao na parang kapareho ko na mas gustong tumawa.
Kailangan din niyang mamuhay ng isa, malayo sa mundong kinalakihan niya. Sa 126 days na paninirahan sa loob, sinubok ni Kuya ang mga kahinaan ni Bodie.
Ikinalulungkot ko, nabigo ka sa iyong task. Ang pagiging direktor ay hindi isang individual pursuit lamang. It is a collective effort, Bodie. At doon ka nag-fail.
Pero hindi pinalagpas ni Bodie ang patunayang kaya niya.
Sobrang halaga po sa akin ito kasi symbolizes na rin parang growth for me. Sabihin niyo po na give up po, hindi po talaga sumagi sa isip ko kanina.
Mula sa pakikisama sa iba. At sa pagkakaroon ng espesyal na relasyon sa isang kasama.
Nang di mo alam sino ang iyong pinakamahal.
Mula sa pagiging isang fan, tinahak ni Bodie ang buhay ng isang tunay na housemate. At dito nalaman niya na ang buhay ni Kuya ay higit pa sa isang laro. Ito ay isang karanasan na huhubog at magpapatatag sa kanyang pagkatao. Bodie, housemate.
Bodie, maraming salamat sa pagiging bahagi mo ng Pinoy Big Brother Season 2. At ngayon naman ay tatawagin ko muna ang representative ang ating partner mula sa SGB and Company para ibigay sa atin ang kompletong tally of votes. Mr. Ante? Mga kapamilya, hawak ko ngayon ang percentage of votes. Maraming salamat, Mr. Ante. Ang babasahin ko ngayon ay percentage of votes ng limang housemates, pero hindi ko muna maaaring sabihin kung sino sa kanila ang nakakuha ng alinman sa mga botong ito dahil ilang saglit lamang po ay magpapatuloy muli ang botohan. Here we go. Bodie, come here. Housemate number 1 got 24.55% of votes. Housemate number 2 got 21.98% of votes. Housemate number 3, 21.70%. Housemate number 4, 19.31%. And Bodie, you got 12.46%. Pero bago ang lahat ng yan, mga kapamilya, nais po muna namin magpasalamat sa inyong lahat. Dahil ang eviction na ito ay ang nakakuha ng highest number of votes to beat our season 1. Kaya sa lahat po ng nakilahok at bumoto, maraming maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po at ngayon na nakilala na natin ang ating Big Four na sina Bea, Gian, Nikki, and Wendy. Muli po natin bubuksan ang botohan. Voting is now officially open once again. Bumoto na kayo kung sino ang karapat-dapat maging big winner ng Pinoy Big Brother Season 2.
Nakita niyo na ho ang resulta ng botohan. Karapat-dapat nga ba ang housemate na nakakuha ng pinakamababang boto? Huwag niyo ho papabayaan ang inyong posibleng maging big winner. Itodo niyo na ho ang inyong suporta at pagboto because you only have less than 48 hours to vote. Less than 48 hours to vote at mga kapamilya, bukas naman ay huwag na huwag niyong palalampasin dahil earlier time slot po ang Pinoy Big Brother. 9:30 ay mapapanood niyo na ang teleserye ng totoong buhay. Pagkatapos po yan ng walang kapalit. At hindi lamang yan, matutunghayan natin ang housemate na na-miss natin lahat from Slovenia. Kaya baka Abangan ninyong lahat yan. Edwin Tan, Shakespeare Caroline Cosmetics, Blue Water Spa, Blooming Skin, maraming salamat.
I would like to thank Tips and Post, Edwin Aguilar, Julio Style Salon de Manila. Ako po si Mariel Rodriguez, ang kapitbahay ni Kuya.
Ako po si Bianca Gonzalez. Nais ko magpasalamat kay Popo Gon, Alex Carbonella, at isang paalala lang ho sa lahat ng nakakuha ng ticket para manood ng Big Night at the Big Dome. Mahigpit ho na ipinagbabawal ang pagdala ng bottled water, canned drinks, and video cameras. Gates will open at 7:30 p.m. Meron po kaming policy, strict policy, no ticket, no entry. At hindi na ho kami magdi-distribute ng mga tickets. 9:10 po ang pasok ng Pinoy Big Brother bukas, kaya't magkita-kita tayong lahat. Ako si Toni Gonzaga, tayo lahat ay nakatutok pa rin sa pinakamalaki at nag-iisang teleserye ng totoong buhay. At ito ang Pinoy Big Brother Season 2!